Oh, naging ano na to, oh.
Ano ba yan?
Fossilized na po mga bro, mga sis. Kasi hindi dito masinsil. Eh, ito oh.
Hindi kita.
Ulitin mo.
Saan ba?
Ito, ito, ito. Ito, fossil na po siya oh. Kaso nakabaon po sa bato. Ayan oh. Fossilized na po ito oh. Tingnan mo ang itsura oh. Eh wala naman po kami dalang sinsil ni Sis LIZA. Ayan po oh. Sayang oh. Ang ganda no. Ayan po oh. Matagal na po itong nandito, nakabaon sa ano, mga batuhan.
Yung isa pa, kita mo.
Nasa yung isa.
Yun.
At saka ito po mga bro, mga sis, ayan po oh. Yan, mga crystallized na po ito. Ito po oh. Hindi lang po na makukuha kasi hindi lang po namin makukuha kay ano, sobrang anong-ano sa bato.
Lakas ang ano mo.
Kailangan po ito mayroon pang sinsil.
Eh, wala man tayong dalangat.
Wala naman po kami dalang pang sinsil. Ayan oh.
Get away lang natin to kay nanay.
Ayan po oh.
Kaya kay Bunso.
Ayan, maganda ano po ito oh. Fossilized. Saka po ito. Ayan oh. Nakabaon sa bato. Ayan oh. Oh, sige po. Ito. Naglalakad-lakad na po kami Sis LIZA papunta po doon. Kanina po kami hinihintay.
Ang dami.
Ayan.
Ito yung malaking bayugo na biak lang, oh. Fossilized na rin. Oh, di ba?
Ay, nakabaon eh. Hindi na yan.
Kaya nga eh.
Mababasag yan.
Ito din, oh. Ang daming fossilized.
Fossil na. Siyempre sa haba ng panahon.
Wala sigurong nagmumutya dito. Ha?
Wala.
Dito tayo banda kasi ano.
Dulas oh. Pagka nag-high tide, abot dito ang tubig. Ang ganda.
Uy, maganda. Hugasan mo yan.
Kaso fossil to.
Ha?
Doon ko na to. Dili na.
Oh, sige. Aron ihatag sa iyong inahan.
Ha, ito. Shell din ano to, yung sa dagat.
Oh. Ang dami nang naliligo mga bro, mga sis dito. Ang dami nang nagselfie-selfie.
Maraming nagsuswimming. Ayan, <laughs> maraming mga turista, mga puro mga sis. Ayan po.
Yan o.
Pakita yan oh. Ayan po.
Yan mga bro, mga sis. Ang dami nanguhuli sila ng isda.
Nanguhuli sila ng isda. Nangangawil.
Yan. Di, ano to? Napaka-black.
Ha? <laughs> Ang ganda.
Ano kaya?
Kakaiba ugat. Ang ganda.
You know, kunin mo yan.
Wala, basa lang sa tubig. Oh.
Wow. Ang ganda.
Itim na itim.
Oh, kunin mo yan.
Ayan. Kunin ko daw po to, sabi ni Sis LIZA.
Ito. De.
Huwag na yan.
Ingay nila habang nagpipictorial sila.
Masayang masaya. Kasi ay Mother's Day po ngayon.
Masaya sila. Mother's Day kasi.
Ayan po. Walang panghilod ah. Dapat natin ano.
Wala to. Ibigay kung dili na. O tay panghilod na makitaan. Eh kaya nga ihatag sa inahan tantan. Yan oh, ang dami nila oh. Outing. Hinugasan mo na?
Ganda.
Sabi ko sa'yo eh.
Ayan.
Hmm? Ba? Dami namin nakukuha ni Bro Naldinho. Kaya lang, mag alas 8 na de.
Eh, hindi pa po kami nag-almusal eh. <laughs>
Almusal muna si Bunso eh. Iinom pa ng gamot. Hmm? Ang dami nga, kaya lang nakabaon.
Ayun, ano pa natin yan?
Ayan oh, oh, yan oh.
Ha?
Sige, kuhanin mo na. Ayun, ano ba yun? Petrified wood ba to? Ito? Wow, ang ganda. O, diba?
Petrified ba?
Oo. Yan po mga bro, mga sis. Petrified wood na medyo malaki-laking konti. Yan. Sige, para pa yung sa pang ano mo sa mga subscriber mo pag ano.
Opo.
Ipadala natin sila magsishipping.
Crystal eh.
Wow, crystallize. Dami ka nga makukuha.
Hugasan ko muna.
Hugasan mo muna. Ito din di, oh. Ano to? Crystal din to. Yan oh. Yan oh, ang ganda. Yan oh, crystal na crystal. Oh.
Ay, oo.
Wow, ang ganda.
Teka, hugasan ko muna.
Si short video na lang natin yan. Yung video. Sige, hugasan mo muna dun.
Tara. Wow, nandito lang pala sa tabihan.
Oh, ang ganda na. Oh, dito kasi na ano ng alon eh.
Oh, ayan, ito pa oh, kristal na kristal.
Yung malaki.
Oo. Ayan oh. Kuwan yan. Ito, ito, ito.
Ito.
Oo. Oh.
Ay.
Wow. Talagang pinagpapala ka talaga di.
Ito ang ganda oh.
Wow. Sige. Kana na laman ko ako usa.
Teka, hugasan ko to.
Oh, sige, paghuhugasan mo.
Ito, dadaan ko.
Oo. Ganda eh.
Hugasan ko lang.
Oo, sige. Yan, dami na namin <laughs> hunting ni Ronaldinho dito sa tabing dagat. Ikaw muna. Ako'y mag-ano din eh. Baka may maligaw pang mga crystallize. Napakaganda. Dini ko itabi sa ikubag mo. Makakuha ko ng tamilok na hindi nasisilsilin.
Ha?
Malay mo makakuha ko ng tamilok na hindi nasisilsilin. Galing. <laughs> O, di ba?
Hindi ito lang mga kristal eh.
Ganda, di ba?
Hindi ito pati.
Kaya nga. Sige na.
Ito.
Yan, souvenir natin dito.
Ito, ang ganda nito. Kung nakita mong ito, oh.
Kaya nga, oh. Oh, di ba?
Grabe. Ito.
Ang ganda yan, di.
Ha? Ano ba ito?
Kuhanin mo.
Hugasan ko lang.
Eh, ano mo dito ako maglakad-lakad.
Saan na ba yun? Saan na yun?
Ayan oh.
Dadalhin ko dito?
Oo, ang ganda niya no.
Ha? Sigurado ka?
Oo.
Blah.
Lalagot ka pag mo siya dinala. Nagdalawang isip na si Bruno kasi madami na kaming nakuha. <laughs>
Ang lalaki. Ito, ang ganda nito. Grabe. Ayan po. Oh. Crystallize na crystallize po yan mga bro, mga sis. Oh. Nakita po ni Sis LIZA. Ayan po. Oh. Ang ganda. Ayan. Tsaka ito maganda rin. Mga kaiba. Yun eh. Dad. Ha?
Ano na,
Dadon? 55. Ito. Yan. Ito. Ito oh, mga ano.
di ba?
Ayan, ito.